Welcome to Musika Adventure. Ay, Chin and Chong Adventure pala.
Ahoy! Hoy, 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 hoy! Hoy, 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 hoy! Ate, saan po ka, kami pwede dito? Pupunta pa kami sa beach. Salamat po. May tinda po kayong yelo? Isa lang po. Thank you po. Salamat po. Bago mag-uwi si Musika, ha?
Pagtatapos na video nga pala ito ng aming naging Calauit Adventure ni na Musika.
Crab!
Oh.
Crab, huh? Crab!
You see a crab?
Yeah, I see the crab, huh? Huli natin yung crab. Huli natin, ha?
Ha?
Huli natin, ha?
Huli natin.
At bago nga kami magpaalam, eh, dumaan muna kami ng Rio Playa.
I see that's the crab.
At bago ihatid kay Rodney sa bundok.
The crab.
What's up? Dito kami sa beach. Stop over muna kasi kainin namin yung niluto ni Chin kanina na vegetable fried rice at saka yung tofu. Kainin muna namin yon bago kami mag-uwi.
Look crab dancing, huh?
Salamat pala sa Maprinowa sa pag-sponsor sa amin ng mga damit namin na yan.
Crab!
At sa patuloy na sumusuporta sa mga ginagawa namin mga videos. Hayaan mo kapatid, hinding-hindi kami magsasawang hainan pa kayo ng marami pang mga vegan recipes ideas na maaari makatulong rin kung nais yung subukan ng mundo ng pagbibigan. Saka marami pa tayong uuliin din sa Coron. Ika nga ng aking kumparing malupit na si paring Jampol, eh, kahit wala ka man din eh, para mo na rin siya nalibot, di ka? <laughs> Kaya isubscribe mo kami kapatid para kasama ka namin sa marami-marami panlakbay.
Eat rice.
Ang kanin? Oh, mango! Wow! Sarap naman ng mango juice.
Let's go down. I'm gonna go down. Let's go down and get it. Let's get my crab. No. Uh-oh.